Dito ang ating mga karapatan. Habang pinagkakaitan tayo ng nakabubuhay na sweldo, tinatanggalan tayo unti-unti ng mga benepisyo. Ano ang ginagawa sa mga pampublikong guro sa loob ng paaralan? Tinatambakan tayo ng trabaho sa ilalim ng RPMS. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng RPMS? Regulasyong pahirap kay ma'am at kay sir.
Kumusta na, guro? Maghapon tapat na kayuko. Nasaan ang sinasabi? Ikaw ay isang bayani. Sa eskwela ng animo rehas ang walang tigil na oras. Naghahanap ng ibang mapagkakakitaan dahil sa sahod na kapos at kulang. Kumusta na, guro? Maghapon tapat na kayuko. Nasaan ang sinasabi? Ikaw ay isang bayani. Uban na ba ang iyong balikat? Sa librong mga exam na kay
Ang programa sa K12, sapagkat ito po ay hindi libre kundi may bayad.
Naghahabol ka na ba ng
Dinala na ni President Bongbong ang privatization sa pampublikong paaralan upang kumita ang mga kapitalista edukasyon.
Kailangan ng
Siyempre, ang lagi na ay pagputol sa K12 program at ang pag-aaral itaas ang sahod ng mga guro.
Kumusta na, guro? Maghapon tapat na kayuko.
Na ang mga taong tumututol daw sa K12 ay anak ng Diyos.
Nasaan ang sinasabi? Ikaw ay isang bayani.
Taon, dagdag pasakit kay ma'am at sa ating mga magulang. Kaya mga kasama, noong nagdaang bakasyon, nung nagkaroon ng summit ng mga magulang at guro sa PICC, tinawag.
Mahaba pa ang laban natin hanggang school year, at the end of the school year 2016, sa Marso ay makikita na, no, kung yung epekto mismo ng mga batang estudyante na Na hindi makakapasok sa kolehiyo. Sila ay magsi-senior high school. Kapag nalaman ng mga magulang na ang senior high school ay may bayad, walang magulang na matutuwa. May bayad ang senior high school.
Kumusta na, guro? Maghapon ka bang nakayuko? Nasaan ang sinasabing ikaw ay isang bayani?